Kausapin natin ang Philippine Ambassador to the United States, si Ambassador Jose Manuel Romualdez, nasa linya ho natin. Ambassador Romualdez, magandang umaga po sa inyo uh, dito po sa Pilipinas.
Hi.
Oh, welcome po sa Saksi sa Double B.
Good morning, sir.
Hi. Good morning. Good morning, Orly. Good morning, Weng.
Yes, sir.
Apo, uh, <laughs> Weng, dalawa, dalawang Weng muna po ngayon, Ambassador.
Weng and Weng, <laughs> Ambassador. Parehong Weng. <laughs> Oh,
Thank you sa
Okay.
Ambassador, kumusta po?
oras.
Uh,
Ay, gusto ko munang malaman, ilan yung mga Pilipino dyan sa Amerika ngayon na may ah, hinaharap na legal, ah, problemang legal dahil po sa kanilang pagiging undocumented or illegal migrants po sa Amerika at dapat ay i-deport sa Pilipinas?
Mm.
well, we don't have the exact number dahil they're spread out all over the U S.
Mm-mm.
Pero eh, hindi naman gaano kadami, no, as the, as some people think. Hindi naman, uh, si, higit siguro mga one hundred maximum na yun. Meron pa, it's possibly even lower.
Mm.
Mm.
Ang sabi niyo ho dati, opo,
Yun ang, yun ang estimate namin.
Opo.
Ambassador, sabi niyo dati, ang panawagan niyo bago yung umpisa, yung talagang uh, nung nag, uh, na, nanumpa na at nagumpisa ng panunungkulan si President Donald Trump, eh makipag-ugnayan na, maghanap na ng mga abogado.
Oo.
Oo, yung mga illegal uh, Filipino na illegally staying sa Amerika. May mga nabalita ba kayo na humingi at lumapit ho sa Embahada ng Pilipinas, ng mga kababayan natin, ng tulong?
Meron, meron, meron naman at uh, actually ka, kaka-agree lang namin sa isang Filipino American Lawyers Association dito sa Amerika.
Mm.
Magpipirmahan nga kami sometime siguro in the next couple of weeks na sila'y handang tumulong sa ating mga kababayan na kailangan ng advice, no?
Mm.
Ngayon kung tingin nila meron silang chance na maiwan dito sa Amerika legally, eh, tutulungan nila o kailangan siguro kumuha sila ng uh, they'll be able to retain them na matutulungan sila sa mga korte to for them to get the legal status.
Mm. Mm. Oo, mahalaga yung may representation para may boses sa court proceedings. Pero pro bono po ba yun, Ambassador?
Well, depende yan sa sitwasyon ng kung sino man yung humihingi ng tulong, no?
Mm.
Kasi pag uh, kung talagang walang-wala silang ma mabibigay, so meron namang mga pro bono na lawyers that are willing to do it. Pero siyempre, overwhelmed rin. Pag masyado marami, hindi rin kaya gawin lahat.
Yes.
Ano?
Opo. Pero sa ngayon po ba, um, ano na yung latest na datos natin kung ilan ang mga Pilipino na illegal na nanunuluyan dyan sa Amerika?
Yan uh, talagang it's very hard to tell kasi like I said, uh, they're all over the United States.
Oo.
There are fifty states all over.
Opo.
Uh, at hindi natin ma-, ma-, ma-exact yung number. Eh. If you remember, three hundred thousand, two hundred fifty, hindi natin eksakto.
Yes.
Kasi siyempre, some of them, uh, hindi na natin matrace kung nasa sila.
Opo.
Or, uh, pero yun ang estimate na binigay sa amin noon.
Mhm.
Pero hanggang ngayon, hindi namin ma- ma-eksakto kung ilan, ilan talagang may ganun na number, no?
Yes. Opo, Ambassador, pero bakit may pangamba kayo na um, baka i- i- i-deport yung mga Pilipino sa ibang bansa, hindi direkta ng Pilipinas?
Well, merong merong nga mga report na gano'n na na, na there yung the U S uh, immigration policy na kung ayaw nilang ayaw nilang umuwi sa kanilang bayan or hindi kukunin ng kanilang bayan, ipadadala sa ibang bayan.
Mhm. Mm.
So sumulat kami dito sa U S Homeland Security na basta kung Pilipino sila, Filipino citizen, eh, we handa tayong uh, for them to be deported to.
Tumulong.
O, tsaka magko-cooperate, nagko-cooperate kami sa kanila.
Opo.
Uh, tayo mismo ang mag, uh, will make the arrangements for them to be able to go back to the Philippines. Tayo naman natin na kapwa Pilipino, maski na, regardless of what status, maski na may criminal case sila, hindi natin, ayaw natin pumayag naman na ipadala sila sa Libya o sa
Ok ang Mm. Yes.
Mm.
Sudan or some other third country.
So ang guarantee ng Pil ng gobyerno ng Pilipinas, tatanggapin yan basta Pinoy.
Definitely, definitely.
Mhm.
Hindi naman tayo gano'n na klaseng tao na kapwa Pilipino itatapon na sa ibang bayan.
Mm. Ano po ang reaksyon um, o anumang pahayag po ng Amerika tungkol doon sa inyong request?
Well, ang, uh, there are indications naman that, uh, kasi yan, yan naman talagang, uh, ano na yan, yung kanilang pahayag na yan ay dun sa mga bayan na ayaw nilang kunin yung kanilang mga citizens. No?
Opo.
Kagaya ng Venezuela.
Mm.
Hindi magandang relasyon ng Venezuela at Amerika ngayon.
Mhm.
Uh, so, yung mga Venezuelan, especially yung mga criminal gangs, pinadadala nila sa El Salvador. Yung, yung, yung na, na, nakita ninyo sa, I'm sure na basa ninyo, nakita
Naku.
Mm.
ninyo sa television yung kanilang high detention cell dyan sa El Salvador.
Mm.
Mm. Ito pa yung mga, yung iba ho dinadala, nakaposas pa eh.
Yes, oo, totoo yan.
Oo, buong katawan,
<chuckles>
No, yun,
halos nakatali.
Opo.
Oo, pero Ambassador, eto lang.
well, yeah. yeah. Mm-hmm.
Opo, ah, sabi nung ah, Migration Policy Institute sa report ng twenty twenty-three, meron daw tayo, ah, ang Pilipinas ha, ay pang-anim na top source ng mga undocumented immigrants sa uh, U S. Estimate ay three hundred nine thousand, pero ito po ay in twenty twenty-one na datos pa. Yan ho ba ay pwedeng sabihin na ah, accurate na bilang kahit papano o
Mm-hmm.
Hanggang ngayon, hanggang ngayon.
hanggang ngayon, o ito ba'y tumaas pa?
No, I don't think it's high as high as that. Eh. Dahil uh, sa aming uh, experience, eh, hindi ganun kadaming uh, undocumented na, na nakikita namin. Ano? Pero like I said, it's very hard to tell kasi siyempre, yun na nga yung mga <laughs> sinasabi natin, tago ng tago.
Mhm. Mm.
Hindi naman natin malaman kung nasaan sila.
Mm.
So we, we certainly don't want to uh, don't want to give a information that's not accurate. No?
Opo.
So like I said, these are just estimates. It can be three hundred, it can be two fifty, it can be much more than that.
Opo.
We don't know.
Mm-mm.
Pero tama ba yung um, ah, imi- imahe ng Pilipinas, Ambassador, na tayo yung top source ng mga illegal migrants sa U S?
I don't think so naman. Hindi naman totoo yan.
Mm.
Kasi marami naman sa ating mga Pilipino, they're here.
Mm.
Uh, they came in legally, uh,
Mm.
Mm-hmm.
especially yung mga exchange uh, programs ng, uh, between the Philippines and the United States.
Mm-hmm.
Mm.
Meron mga pumunta dito many years ago on, on a tourist visa, but for some reason they were able to transform them their visas into permanent status.
Mm-mm.
Mm, mm.
Pero marami rin, of course, that are overstaying uh, uh, illegal uh, immigrants here in the
Opo.
At saka siguro kung, kung merong maraming illegal migrants doon,
United States, uh, Filipino.
Mm.
Ambassador, yung mga ma- borders lang ang, ang kapagitan sa Amerika, hindi ba? Hindi yung tatawid ka pa ng himpapawid at karagatang napakalawak ang kagaya ng Pilipinas.
Yeah, exactly. That's why. So it's not it's not uh, it's not true that we are the number one source.
Mm-mm.
That's definitely not
Mm, mm.
Opo.
that's not the case.
Oo, yun.
So,
Oo, pag, hindi, hindi tayo number one, pero six, uh, pang-anim top source.
Oo.
well, okay pa.
Opo, pero, oh, pero, mm.
Well, pang-anim in the sense kasi i-compare mo yan. Kasi alam mo, there are now four point three million Filipino-Americans living in the United States.
Mm. Mm.
Mm-hmm.
So kung palagay mo na lang, uh, times two na mga relatives nila na pumunta dito, ano lang, just as a, ano lang, as a theoretical uh,
Mm.
Yes,
Mm, mm,
uh,
oo.
mm.
situation. So you have about at least eight million who are here in the United States. No?
Opo.
Mm-hmm.
Pero hindi totoo na lahat sila illegal, obviously.
Mm, mm, mm.
Opo.
So sinasabi niyan, uh, kasi marami tayo talaga mga legal uh, Filipinos that are living here in the United States today.
Opo. Yes.
Mm.
At saka one thing, uh, hindi kung kung illegal man ho sila dyan, un, uh, undocumented, yung mga uh, pinapasukan nila, eh, naghahanap buhay. Hindi ho sila yung parang, di ba, yung iba eh gumagawa ng krimen talaga. <laughs> O, di ba?
Oo. O kaya naman mga homeless sa Amerika, oo.
Nasa lista ng mga most wanted pa.
Oh yes, definitely. Kaya nga sinasabi ko lagi na ang ating mga Pilipino, maganda yung image natin dito sa Amerika.
Mm.
Mm.
And that's why sa, sa mga ibang mga Pilipino na are here illegally, ang uh, payo ko nga sa kanila, kung wala talagang chance to get to stay here legally, mabuti na mag-voluntary deportation na lang sila, self-deportation.
Mm. Mm.
Mm.
Para ganun, may chance sila makabalik dito sa Amerika.
Ah, eh,
Oh, legal na
Kasi pag
oo.
proseso.
once ma-deport ka, oh, legal na proseso, yan ang,
Opo.
Oo.
yan ang importante sa lahat.
Hindi, paano yun, uh, Ambassador? Kasi yun din panawagan nyo na uh, leave voluntarily uh, prior pa dun sa crackdown talaga, no?
Mm.
Uh, may mga reported ba ho kayo na marami ang mga nag-leave voluntarily? Umalis na at bumalik na dito?
I think there have been quite a number. There have been quite a number that have uh, voluntarily left the United States, uh, which is uh, the right thing to do kung
Mm.
Mm-mm.
talagang wala silang uh, chance na maging legally to stay here in the United States. Kasi alam mo, pag, eh, pag kunyari pumasok ka dito na tourist visa, talagang the chances of your getting to stay here legally is very, very slim.
Mm-mm. Opo.
Mm.
Mm-mm, mm-mm.
So, mas, so kung pumunta ka sa Kung mag-voluntary ka to get a legal uh, or a lawyer, mahihirapan ka.
Mm.
So the
Yes.
Mm, mm.
chances are, baka ma-detain ka pa in the meantime while your, your, your case is being heard.
Mm, mm.
Yun ang aking, what I'm trying to avoid nga eh, na ayaw ko na meron mga ating mga kababayan na, na, na naka-detain.
Mm, mm. Oo. Na-detain. Opo.
Naka-detain yan. Pwede, pwede, you can be detained for
Oo.
Hmm.
months, maybe
Oo.
Pero
now, because ka, maraming, maraming deportation cases, you can even be de- detained for a year or
Yes.
yeah.
more.
Mm, mm.
Pero Ambassador, sa ngayon ba meron tayong nakadetain na Pinoy na subject ng deportation proceeding?
Oh.
Wala naman?
There are a few, there are a
A few.
Hmm.
few uh, sa, sa West Coast. Uh, pero again, that is uh, th- those are private uh, information, confidential information that uh, that we obviously cannot divulge.
Oh, so meron. Opo.
So.
Opo.
Okey, okey.
Pero ibig sabihin nun, soon ba makakakita tayo, makakasaksi tayo ng um, deported na mga Filipinos pabalik po dito sa bansa natin? And ang proseso ba nun, makakasama nila yung pamilya nila?
And that hindi natin alam kung, kung kasama nila pamilya, kung, kung illegal rin yung pamilya nila, they
Mhm.
Mm.
obviously they have to go back to all at the same time, ano?
Mm. Opo.
So, but definitely, uh, once you are deported, uh, nakatatak na yan.
Mm, mm.
Yes.
Eh, very, their chances of coming back is very, very slim na
Mm.
Mm.
talaga.
Eh,
Okey, pero wala wala tayong nari nabalitaan din na meron ng nadala doon sa mga bansang nabanggit niyo kanina, yung Libya and so wala naman tayong mga Pilipino doon na nadala?
oo, wala pa naman. Mm.
Wala, wala pa naman so far.
Oh, good.
Wala pa naman.
Oo, oo.
Pero we definitely, we are uh, actively, our consulates are actively seeking out those that have uh, are detained na kung ano yung sitwasyon nila
Mm.
Mm.
at kung talagang uh, wala silang chance to be able to stay here in the United States, uh, yun ang sinasabi namin na mag-voluntary na lang sila at uh, tutulungan natin makabalik dyan sa Pilipinas.
Mm.
Ako, last question ko na lang, Ambassador, kung halimbawa yung Pinoy na magiging deportee ay may kaso po sa Amerika, pagdating ba dito, diretso yung sa kulungan?
Mm.
Ano, hindi naman. Kung, kung, kung merong kasong uh, <clears throat> na talagang medyo malaking kaso, iba-iba na yon, ano, yung status there.
Mm. Mhm.
We have to find out kasi that's already parang, parang in a way, parang extradition case na yan.
Yes. Oo,
Uh,
Mm, mm.
oo.
in a case that will happen, no?
Mm.
Lalo na if they were involved in some kind of a very uh, uh, a crime that is like like murder. Eh, they, obviously, they cannot just be, <clears throat> they, we cannot just accept them without
Mm.
Yes.
um, processing them in our justice system.
Yun. So dito nila haharapin yon sa uh, Ambassador.
At, ah, ah, according to our laws na ang, ah, susundan.
Yes. Oo.
Yes, definitely. Oh.
Alright.
Ah, okey. Panghuli, Ambassador, gaano kahirap ba pumasok ng Amerika ho ngayon?
Mm.
Baka may iba ho nangangarap eh, di ba?
<laughs> Magandang tanong, maganda.
Kasi may mga ganito-ganito, immigrant.
Kasi meron ding ano, pag ikaw nag-apply ng visa, merong myth na hanggang tatlong beses ka lang makakapag-apply.
Mm.
Pag ikaw ay tatlong beses nang na-reject, hindi ka na makakapag-apply.
Mm, mm. Mm.
May mga ganong paniniwala eh.
Oo, at saka kaibigan tayo, ally tayo.
Pero sabi ng U S Embassy, myth yon, di ba, Ambassador?
Well, uh, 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 lagi kong sinasabi, basta't kung, kung mag-a-apply ka, always say the truth, bibigay mo lahat ng mga kailangan na documents.
Yes.
Mm.
Pag, pag uh, gamitin natin yung old style natin na palusutan, mas lalo tayo napapalalim sa, sa hindi makakapasok eh.
Hmm.
Yan ang sinasabi ko lagi eh.
Mm. Mm.
Hindi naman kailangan ganun eh. Kasi sabihin lang, ito, ito yung ano, sitwasyon ko, ganito, ganito.
Mm.
Mm.
Very often naman yung mga consuls, yan ang sinasabi sa akin ng U S Embassy, uh, pag nakikita nila na hindi ka na talaga, hindi ka naman magti-T N T, eh
Mm.
Oo.
Oo, oo.
binibigyan kami ng visa.
Oo.
Pero
Pero pag nahahala, pag, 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 basta makita nila na hindi mo si, sinasabi yung katotohanan sa isang particular kaso, eh, si situation, eh talagang automatic yan, denial yung
Mm. Mm, mm.
Oo, iyan.
visa mo.
Oh, eh, at saka kailangan may, <laughs> may
Tsaka ano, sana wag kayong papas 'di ba nauso uh, dati, Ambassador, yung marriage for convenience?
ayan, yung mga oh, may mga nakahanap ng uh,
<laughs> Para lang makapag-Amerika ka. Oo, hindi na ba uso ngayon yun, Ambassador?
Uh, well, uh, my
nakahanap ng afam. Afam ba 'yon? Tawag doon?
<laughs> AFAM.
<laughs> very, very strict na yata sila sa ganyan eh. So,
Opo, opo.
Ah, ganon.
Yes,
uh, marami
Oo.
it's like
nang, marami nang ways of being able to find out kung tunay na marriage o hindi.
Oh.
Oh.
Yes, oo.
Oo, oo, oo.
Alright.
Okay. Tsaka mahalaga, marami kang uh, dalang uh, kwarta. Ambassador, mahirap doon, di ba?
<laughs> Well, <laughs>
Oo, oh, mahal, mahal.
Mahal. Dollar
uh,
<laughs>
dun eh, dollar.
well, totoo.
Oo, dollar, dollar talaga. Thank you,
Ambassador,
Uh, totoo rin
Ambassador.
thank you ha.
yan. Okay, maraming salamat rin. Thank you very much.
Good morning po. Ingat
Uh, good
Salamat po.
po kayo dyan sa Amerika.
morning.
Good morning.
Good morning. Salamat.
Good morning. Fi- Nakausap natin Philippine Ambassador to the United States, si Ambassador Jose Manuel Romualdez, mga kapuso.
Thank you. Okay.